Inaresto ng mga tauhan ng Warrant and Subpoena Unit ng Muntinlupa Police ang isang lalaki na may nakabinbing warrant of arrest na kinaroroonan nito sa Cataquiz Street, Barangay Poblacion, San Pedro City, Laguna. Base nga sa report ng Southern Police District, dati na may kaso ang suspect na kinilalang si Ricardo Ortega na may kaugnayan sa illegal drugs. Natunto ng mga operatiba ang suspect kung saan isinilbi ang warrant of arrest nito na inisyu ni Acting Presiding Judge Annalie Oga Bural ng Muntinlupa City Regional Trial Court Branch 276. Samantala, inaresto din ng mga tauhan ng Warrant and Subpoena Section kasama itong Station Intelligence Section ng Las Piñas Police si alias Brian, 46 years old, na tinaguri ang top 7 most wanted person ng Las Piñas City. Isinagawa ng mga operatiba ang operasyon sa Barangay CAA Las Piñas City sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o paglabag sa Dangerous Drugs Act of 2002 na inisyu ni Presiding Judge Victor Ramirez Aguba ng Las Piñas City Regional Trial Court Branch 225. Kapwa nakakulong na ang mga naturang suspect na naharap sa kasong may kaugnayan sa iligal na droga. Ako si Jojo Sikat, walang inaatras ang balita.